So bukod sa charter change, ito ngayon ang pinagtutuunan ng pansin netong si Robin Padilla, ang ipagtanggol ang S M N I, ang ipagtanggol ang most wanted ng F B I na si Quiboloy. Yan. Yan po ang binoto niyo, ah. Pansariling, kung hindi pansariling kapakanan ang iisipin, kapakanan ng kanyang mga alipores, yung kanyang, yung kanyang mga kapartido, sabihin na natin, at yung kanyang mga kaalyado. Ganon po ang nangyayari sa ilang politiko at eto ay nangyayari or ginagawa ngayon netong number one senator na ibinuto, ibinoto ng marami nating kababayang nagpaoto. Alright, so ito ang pinagkakaabalahan ngayon ni Mister Robin Padilla. Nanindigan sa Senator Robin Padilla sa kanyang suporta para sa S M N I at sa katunayan ay naghain ito ng resolution na kumokondena na i, sa ipinataw na suspensyon ng N T C. Eh, ba kung babalikan natin ang nangyari sa A B S C B N, talaga lang. Talaga, Mister Robin Padilla, hindi mo pa talaga alam kung ano ang klaseng or kung ano ang intensyon netong S M N I, kung bakit ito sumulpot, kung bakit naandyan etong, etong tinatawag nila na nagkukunwaring media. Ay no wonder. Baka kayo rin po ay nagkukunwari. Okay, sa ginagawa nyo ngayon. Nakikinabang? May pakinabang? Yun ba yun? Talaga lang. Matindi ano? Sabi dito, kampi-kampihan na, N T C suspension order versus S M N I, baseless at damaging. Yon. Wala daw basihan. Abay, katulad nga ng sinabi ng maraming mga experts, yung ganitong klaseng istasyon ay nagkukunwari. Bukod pa doon sa idea, okay, na hindi naman talaga ito istasyon or, or network na katulad ng A B S C B N, G M A, at ng T V five. Ang kanit-, ganitong klaseng network po ay para sa pansariling interes ng may-ari at ng iilan nilang kaibigan para protektahan ang kung sino. Napakarami na po kasing pagkakataon na itong S M N I ay tinotolerate yung mga red tagging, yung mga pagpakalat ng disinformation. Ngayon lang talaga nag-full blast sa disinformation itong S M N I. At paanong, paanong dumating sa punto nga na pinaimbestigahan na dahil po makapangyarihan na, ang Kongreso na po ang kanilang inatake, ang kanilang naging biktima ng fake news. Matakin nyo ha, kung, kung ang body na, na, na ganun ka, katatag ang Kongreso nga at si Romualdez ay kaya nilang gawan ng ganitong klaseng disinformation, maano pa kaya yung mas maliliit na kababayan natin? Diba? O, tignan natin kung anong gagawin natin sa Mister Robin Padilla. Aniya, May naunang desisyon ang Korte Suprema tungkol sa pagtitiyak na dapat may due process kahit sa mga administrative proceedings. Alright, may due process nga ba? May investigasyon na ginawa, syempre. May investigasyon din na ginawa ang Kongreso doon sa dalawang host. Pero anong nangyari? Wala naman silang mahita sa investigasyon. So, ganon. Might as well do the right thing para sa Kongreso nga. Kaya na na-detain yung dalawang yon. Senator Padilla files resolution questioning. Ayan. Abay, sa, sa dami ng dapat niyo pong pagkaabalahan sana, Mister Robin Padilla. Pero eto pa talaga, nag-file ka pa talaga ng resolution para questionin nga etong S M N I suspension na ang pagkakaalam ko naman isang buwan lang. Yun lang. Sa inihaing Senate Resolution number eight nine five, sinabi ng senador na ang pagpapalabas, um, ang paglalabas ng suspension order ay paglabag sa right to due process nga na itong network na ito. Pinunto rin ng Senate Committee on Public Information and Mass Media Chairperson na hindi sinaad ng show cause at suspension order ng N T C kung bakit kailangan suspindihin ang S M N I o kung bakit kailangan ang suspension para mapigilan ang serious and irrepar- irreparable damage or inconvenience sa publiko. Mm-hmm. Ayon, wala daw malinaw na basihan doon sa suspension na yon. Siguro, siguro ito yung tamang, tamang term na ito'y napakatagal na. Okay? Siguro pwede rin nating i-apply yung kahit hindi na dumaan sa due process yan. Kung napakatagal ng huli sa akto lagi, caught in the act lagi etong network na ito sa mga ginagawang kabulastugan. Nagsanga-sanga na rin po yung mga file or complaints na inihain ng mga biktima ng kanilang red tagging, biktima ng disinformation, at marami pang ibang kabulastugan na tinotolerate nga ng may-ari ng network. Siguro yun pa lang makikita na natin na, abay, dadaan pa sa, talaga sa, sa due process? Di ba? Kitang-kita na ang ebidensya, kitang-kita na ang lahat ng um, lahat ng kabulastugan na ginagawa na itong network na ito. Abay, matindi. Katindi na itong si Padilla pala, ano ho? Maghanap po kayo ng ibang bagay na pwede niyong pagkaabalahan diyan sa Senado na sa tingin niyo or na dapat kapakanan ng mga kababayan natin at ng ating bansa ang punto at pinagtutuunan niyo ng pansin, hindi yung mga ganito, di ba?